Iminungkahi ni T'boli South Cotabato Mayor Keodel Tuan ang pagbabalik ng Health and Wellness Hour para sa mga kawani ng lokal na pamahalaan. Ayon pa kay Tuan, nais nitong bigyan ng pagkakataon ang mga empleyado ng LGU na makapag-ehersisyo alas 3 ng hapon tuwing Biyernes. Layo nito ayon sa alkalde na mabigyan ng pagkakataon ang mga LGU employee na mapangalagaan ang kanilang kalusugan at hindi lang puro trabaho. Paliwanag pa ni Tuan, ang dami ng workload ng mga LGU employee ay maaari kasi magdulot sa kanila ng matinding stress. Ayon pa kay Tuan, ang T'boli LGU ay magkakaroon ng iba't ibang physical activities tulad ng walking, jogging, ball game, Zumba exercise at iba pa. Para magabayan naman ang mga kawani, nakatakda mapalabas ng executive order hinggil dito ang alkalde. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.